Bagyo ka lang, manginginom kami. Ito na siguro yung motto na ng mga taong ito. Kasi kahit na bagyo, hala, sige, inom lang ng inom. Tara, shot puno! Yan ang Pinoy! Mindset ba? Mindset! Kahit anong mangyari, dapat laging nakangiti. Dahil ano nga naman ang mangyayari kung ang hirap-hirap na ng buhay, iiyak-iyak ka ba dyan? Kumusta yan sa Sucat Road? Parañaque, bahang-baha ah. At itong si ate, gutom na sa paglakad sa baha. Kaya wala nang magawa kundi kumain na lang habang naglalakad para may lakas ka pang maglakad, di ba? Happy swimming! Natuloy din ang outing sa <laughs> itong isang post na to. O, di ba? <laughs> Pilipino talaga, di patitinag kahit kailan. Oh, ito pa, ito pa. Ginawa lang namang beach yung baha. Oh, ayan oh. May pa-volleyball pa sila ate. Oo, oh, feel na feel na parang nasa beach lang. O, di ba? Pinoy na Pinoy talaga. Enjoy na enjoy sa baha kahit na binabaha. Oh, ito pa. Tingnan niyo naman si ate at si kuya. Kahit na baha na. O, TikTok is life. Ika nga, di ba? Baha ka lang. TikTokers kami. Ganon yun. Di rin patitinag itong tres na parang Marias o ha, kahit na nagmamaylo na yung tubig baha, hala, hato pa rin. Ya, binipatirada, ya, pak, pak, to, di ba? Ganun yung mga Pinoy. Di patitinag kahit na mabagyo.